Hello, what's up, brothers? Good morning. Magandang umaga. <clears throat> Oo nga pala ha. Doon sa mga morning ano tayo ngayon? Morning shout out tayo ngayon. Doon sa mga nag-aabang doon sa collaboration natin, baka mamaya may upload na namin. Tapos, o sige lang, yung mga tips eh, meron ulit akong tips ngayong umaga. Kailangan pag magbablog kayo, kailangan unang-una, meron laman yung tiyan nyo. Kagaya nito, oh. Yan. Yan. Hmm. Sarap. Kailangan may laman yung tiyan nyo kasi unang-una, pag walang laman yung tiyan nyo, utak nyo, walang magsusupply ng ano dyan, ng sustansya sa utak nyo, kaya hindi kayo makapag-isip ng maayos. Yan ang tip number one ko sa pagbablog. Kailangan busog ka bago ka mag-vlog. Para yung utak mo busog din. Okay, hindi ko na pahabain to. Shout out na tayo. <clears throat> Shout out kay Sir Vicente Mihiliano Junior Shout out po. Sabi niya, hello mga kabrothers, magandang topic po ito. Ako naka twelve thousand hours at eight sixty-eight. Konti na lang <laughs> sir. Konting kembot na lang, kaya na yan. Sabi ni Pendejo Familia, <clears throat> bagong dagdag kaalaman na naman. Sana susunod magka-vid ka para sa mga music channel. <clears throat> Ano po yan sir? Nakapila na. Nakapila na yan. Isa ka sa mga pinanonood ko na YouTuber. Sabi ni Noel in Japan. Napaka-humble mo po. Maraming salamat po. Sabi naman ni Jenica Marie Mendoza, yes, new vid. Shoutout po. Shoutout po, Miss Jenica. Shoutout din kay Imotera May. Sabi ni Imotera May, bakit wala ako? Ayan ha, hindi ka na dapat magtampo sa amin ha. Andiyan ka na, shoutout na kita. Shoutout ulit sa'yo, Imotera May. Sabi ni Maris Fernando Tan, mas masaya kung mas maraming views. Kaya puntahan nyo na bahay ko. Mamaya pupunta ako dyan, ma'am. May pakape ba dyan? Sabi naman ni Mama Love, hashtag breaderhoods. Oo nga pala, <clears throat> para ma-shoutout namin kayo sa mga susunod naming shoutouts. Sana lagyan natin ng hashtag breaderhoods. Hashtag breaderhoods shoutout. Yun. Yun ang ilagay nyo sa comment nyo. Sana po makasali na ako sa shoutout. Ito na, ito na ma'am. Ha, yun, nasali din ako, sabi ni Mister J L. Pa-shoutout sa susunod na video. Tusok ito si Mister J L eh. Sabi ni John Eric Semilla, shoutout idol, fan mo ko. Pansinin mo ko. Ito na po. Shoutout ulit sa'yo, Mister John. Pa-shoutout po from Tirana, Albania. Wow, O F W si ma'am. Sabi ni Ma'am Michelle Desiree Makaspak. Ma'am Desiree, good morning.
Sabi naman ni James Jonel, ang, ang macho naman, ah, hmm, papa. Macho naman ni James Jonel, may fitness vlog. Kaya dami ko nakukuha ang tips sa'yo, Paps. Tinatapos ko talaga mga tips mo. Maraming salamat. Huwag lang yung tips ang tapusin nyo. Hanggat maaari, pati yung commercial tapusin nyo. Ha? Yung ads, please. Sabi naman ni Ray Albine. Albine ba to? Albine. Basta, Ray Albine Valeros. Boss, wala ako eh. <laughs> thirty-seven, thirty-seven videos na ata nagawa ko pero sixty plus pa lang subscribers ko. Tas konti views, nasa twenty plus lang ang ilan. <clears throat> Ah, sir, wag ko kayong ma-depress kasi ano eh. Sir Ray, kasi lahat talaga kahit malalaking YouTuber dyan nagsimula sa maliliit na views. Panoorin niyo yung ano, hanggang maganda, subaybayan niyo yung buhay ni Mister, ano, ni Boss, ni Idol Cong T V. May inspire kayo sa kanya. Dahil mula, galing talaga siya sa maliit. Sabi naman ni Teacher J, Lodi, sakto po sa sitwasyon ko yan. thirty-four thousand views na pero as of now, five hundred subscribers pa lang. Mm. Blah, blah, blah. Salamat, Lodi, kasi pinalakas mo talaga ang loob ko. Nandito po tayo para magtulungan. Maraming salamat po. Sabi naman ni Lang Lay, shoutout sa'yo, Lang Lay. Galing, wala pang one day, dami agad views. Sa mga susunod pa lang video namin, sabi naman ni Hirokin, ang hirap talaga maging YouTuber. Huhu. Pero keep fighting. Tama yon, sir. Dapat talaga meron ka fighting spirit. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Pa-shoutout po next video. Sabi naman ni Licious Vlog O F W, sana ma-shoutout mo rin ako sa next vlog mo, idol. Ito na po. Sa next vlog, siguro, siguro. Sasama ka pa rin namin. Total, suki ka naman eh. O, yun lang, yun lang. <clears throat> Maraming salamat ha. Magandang umaga sa inyo lahat. Breakfast na tayo.